Kaagad na umani ng samot-saring reaksyon at komento mula sa mga netizens ang isang cryptic post ng aktor na si Paulo Avelino na ibinahagi niya sa kanyang social media account. May naghinalang tila ito ang sagot ni Paulo Avelino sa mga isinisiwalat ni Xian Lim patungkol sa nakaraan nila ni Kim Chiu. Isang cryptic post ang ibinahagi ni Paulo Avelino sa isa sa kanyang mga social media account kung saan iginiit niya na hindi basehan ang porma at pananamit sa kagwapuhan ng isang lalaki kundi kung paano nitong tinatrato ang mga babae. Kaagad namang naghinala ang maraming mga netizens na ang pinapatungkulan ni Paulo Avelino ay ang ex-boyfriend ni Kim Chiu na si Xian Lim. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng nakakarami na nag-iingay ngayon si Xian Lim at tila binabahiran pa ng pangalan ng aktres sa kanilang paghihiwalay. Nagbigay na ng pahayag si Kim Chiu kung saan hiniling niya kay Xian Lim na mag-iwan ng respeto sa isa't isa at manahimik na lamang. Ipinunto pa noon ng aktres sa kanyang pahayag na hindi naman mapag-uusapan muli ang kanilang isyu kung walang magbubukas ng paksa patungkol rito. Sa kabilang banda, marami naman ang nakapansin na kung anong pag-iwas ni Kim Chiu sa mga usapin ng paghihiwalay nila ni Xian Lim ay gayon naman ang pagiging bukas ng aktor. Hinala tuloy ng maraming mga netizen na ginagamit na lamang ngayon ng aktor ang pangalan ni Kim Chiu para mapag-usapan sa social media lalo na ngayong may mga pelikula siyang ginagawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?